Kaway, kaway, Kael, kaway.
<laughs>
Baka matibo ka. Oh, daming pako, lumulutang oh.
Pero ako yung kotse, kawawa.
Kaya naman nilang gawin yan. Uy!
Gawa, lalim nga. Gawa lang may nawa ako eh. Gawa lang may nawa ako. Doon, mas mahalo doon sa video eh.
Layo na lalakarin ko.
Saan ka ba mayon? Doon, ikot na tayo.
Dito. Pinalilikas na rin eh. Huwag na tayo dyan, may rescuer dyan.
Bawal sila. Dito nakalakad na tayo sa video eh.
Malalim yan, malalim ng gutter yan eh.
Ito nga pala.
Welcome to Tuasan Resort. Ha?
Bakit na?
Kaya ba?
Lalakad nga lang.
Alin yung motor mo nasa video? Tangina, ang bigat, nakakapote ako eh. <laughs> Andito yung FI cleaner sa pinakantaas, yung Doc Ape at yung isa. Tapos andito yung ibang, yung mga special tools, yung pang grinder, bala, sa taas. Ano pa ba? Nasaan yung ano?
Yung
Yung tubo, yung pang FI cleaning natin.
ultrasonic. FI cleaning nandun na. Yan, nasa mga spray paint. FI cleaner yan.
Ito, yung nasa tray.
Oh, tapos andito yung ultrasonic sa taas ng
Ultrasonic sa taas ng...
Akala ko hindi abutin to kanina oh.
Delikado to mga to, babaligtad tong ano. Babaligtad, baka bumaligtad to. Baka iangat ng tubig to.
Hindi, mabigat lang yung nasa ilalim ng
Ayan, umangat na yung ating ano. Ano pa to? Ano to?
Wala.
Mga bubbles. Ano to?
Ah, wala. Headlight na sa ano.
Ah.
Sira.
Sira ba yun? Bago yun.
Bago nga. Ay, bago nga.
Ito pa.
Wala ko ito yung headlight na ano. Nalimutan ko.
Ito, ano to?
Ayan.
Yung mga ito, mga pang-refill na.
Ito yun.
Yan, ay bago. Yan. Tinanggal mo na yung headlight.
Oo,
Ako, kumalat.
sige, linisin ko na lang yan. Tama, wala.
May gasolina na tayo. Umangat ulit yung tubig.
Umangat nga ako eh. Pati nga, nagpatay na ako kasi ayun na, nasa saksakan na.
Ilan ang iwan na motor?
Isa lang, isa lang.
May laman tong mga bus.
Oo, may laman yung mga yan. Ayan nga yung kumalat kanina.
Silya.
<laughs> Para kung ano kanina eh. Pagkaayos ko na ito yun, mabundak ng ulo.
Ay, may papeles pa yata dito.
May?
Papeles pa yata ito eh. Ito.
Ay.
Files. Resibo.
Ano laman?
May mga resibo yan. Yan ang mahalagang importanteng Juan, tingin mo na lang kaya ulit yung mga... Ito. Huwag mo nang anuhin to. Ilagay na lang natin sa loob ng ref yan. Hindi naman to bubukas eh.
Hindi, baka biglang tumawag.
Hindi rin naman bubukas yan kahit magtaob-taob yan eh. Oh. Yan, i-ano na natin, i-salba na natin yan. Mahirap yan, magbabayad na naman sa BIR ng...
Kaya ko siya dito.
May sulat ba to?